Hello, mga idol, for today's video naa na pod tay food pantry, mga idol, nga abantihan. Naay friend namo nga nakaingon nga mas nindot diri kay daghan daw. So abantihan nato, mga idol. Laton lang nato ng train nga mo labang, mga idol, kay diha man ta moagi. Let's go, mga idol.
Ano dala natin?
Dito tayo sa libre.
May bago kaming nalaman na may isa ditong food pantry. So, ayan, ready na. May dala na. Oh, uniform pa. <laughs> Uniform mo din siya. <laughs> Uniform mo sila na.
Naka-disabled pero malakas malakas na lumakad.
Tinuod gyud ay, mga idol, nga nindot gyud ay diri kay kompleto, mga idol, kompleto rekado sa mga pagkaon diri, mga idol. So first time namo diri, mga idol, so mao to kinahanglan pa mi mag-register, pero okay kayo, dali ra man kayo.
Kita, pre.
Hello.
Mura na may ga-grocery gikan. O, di ba?
Sa avocado, 0.69 per piece.
Nakakay mga kwan. Okra, ito pa to? Okra, <laughs> tapos avocado, apple, bugas. Sa pa to? Dayo karne, may ground pork, tapos beef.
Ang ground pork pang ano,
Daghan gid siya. Tiarian, salamat. <laughs> Salamat sa tip nga naa dire.
Burger. Ano ba yung parang ano?
Siya, dapat sapatos oh. Oh, speedo pa. <laughs> Dapat sapatos. Oh, strawberry. Doritos. Daghan tayo. Oh, dapa kani oh. Pinya. Wala, libre na. Di na namin mga grocery store ani. <laughs> Mga nawag sa
Mga naong sa